Ito yung frame na to, ang ginawa natin dito, sixteen sixteen yan mga kamasta, o kaya forty centimeter by forty centimeter. Yung frame natin dito, yun na rin ang magiging frame natin sa kisame. Yun ang kagandahan niya. So double purpose na tinatawag. Mas tipid siya na malayo compare dun sa paglalagay pa tayo ng uh, para sa flooring natin dito sa taas, tapos iba na naman yung ilalagay mo na frames niya para dun sa may ceiling na gagamitin natin. Ng angle bar na to, then nakalapat na lang siya na ganyan, tapos kukunin na lang natin yung level para pantay-pantay lahat yan. Pagka ito, gumawa ka ng ganitong frame, basta makuha lamang po yung level niya, yung sukat niya, yung height niya, at saka yung uh, bawat distribution ng mga metal frame na yan, ay saktong-sakto sa paglalatag mo ng uh, mga boards na gagamitin mo. It's either cement board, gypsum board, o kaya plywood. Pwedeng-pwede na po yun. Welcome back sa ating panibagong vlog mga kamusta, no? Dito tayo ngayon sa isa sa mga proyekto natin at magkakaroon tayo ng isang idea na alam kong magagamit ninyo, lalo-lalo na sa inyong paghahanap buhay. At the same time, kung gusto nyo na ganito rin yung magiging uh, paraan ninyo sa inyong tahanan mga kamusta. So dito walang masasayang na parte ng bahay o kaya yung bawat gilid ng bahay mo o kaya kahit na sabihin na natin na bandang taas ng iyong bahay ay magagamit mo. Paano nga ba yung paraan na yon? So tara. Okay, so nandito tayo sa isa sa mga proyekto natin at uh, sa kasalukuyan mga kamasta, eto nag-i-install na kami ng uh, isa sa mga pamamaraan natin sa ating pagkikisame na kung saan uh, magagamit natin sa ating uh, bahay, ganun din sa ating mga kliyente mga kamasta. So kung napapansin nyo ngayon, eto naglalagay na kami ng designs dito sa part na to, pero ito yung gusto kong ibahagi sa inyo, etong part na to. So kung napapansin nyo mga kamasta, kita nyo ba yung uh, frames natin? Ayan. Gamit yung metal tubular na yan mga kamusta. Metal tubular po yan na one point five na G I mga kamusta. So two by two ang uh, kapal niyan. Ngayon, yung uh, metal tubular na yan mga kamusta, double purpose po yung gagamitin natin dyan. O kaya dalawang paraan po sa paraan na ganyan. Kasi nga, etong bahay na to kung makikita nyo, yung taas, yung riser, nung uh, mula dun sa middle niya, para dun sa may pag uh, pinakataas o kaya pinaka-middle na itong bahay na to, ay naka-elevate mula dun sa may bubong na yon o kaya yung pinaka-top ng bubong na yon. So ang kagandahan nito mga kamasta, magagamit natin yung luwang na meron pa dun sa taas niya. Ayan o. So napakaluwang pa niyan. Kaya na yan, nakatayo na sila Papa dyan, pero hindi mo maaabot yung uh, bandang tuktok niya. So punta natin sa taas.
Ayan. So, napakataas ng elevation, no? Okay. So, ayan. Kung makikita nyo yung kamay ko, talaga mataas pa. Ngayon, itong uh, bahay na to kasi mga kamasta, para magamit tong uh, area na to mga kamasta, kagaya niyan, pinag-iimbakan na ho nila. So, malaking bagay ito, lalo-lalo na kung uh, marami ka talagang gamit na gusto mong itago o kaya naman pagtaguan mga kamasta o kaya naman paglagyan. Ngayon, kaya kung makikita nyo itong uh, nilagay namin dito o ginawa namin, yeah, ito yung pinaka-flooring na natin dito sa taas. So, ito yung frame na to, ang ginawa natin dito, sixteen sixteen yan mga kamasta, o kaya forty centimeter by forty centimeter. Middle yan mga kamasta. Maalala nyo yung mga frames natin ng uh, kisame, yun yung sinunod natin para yung frame natin dito, yun na rin ang magiging frame natin sa kisame. Yun ang kagandahan niya. So double purpose na tinatawag. Mas tipid siya na malayo compare dun sa paglalagay pa tayo ng uh, para sa flooring natin dito sa taas, tapos iba na naman yung ilalagay mo na frames niya para dun sa may ceiling na gagamitin natin o kaya gagawin natin. Ngayon, para mas maging tipid siya at the same time, para mas maging uh, okay yung pag-i-install natin mga kamasta, mas lalo pa natin pinatibay ito. Para pagka nilagyan to ng, uh, para dun sa flooring niya na kung saan na uh, plywood nga na it's either three fourth o kaya one inch, so pwedeng pwede na po yun. So mas prefer ko one inch na yung gagamitin dito para sigurado na matibay. Ito, lalagyan na lang to ng braces papunta doon sa may mga biga. Ngayon, para mas maging kapit na kapit yan mga kamasta, kung napapapansin nyo dito sa part na to, ginamitan ko yan ng, uh, ginamitan natin yan ng angle bar mga kamasta. So hindi na kailangan uh, uh, tibagin tong uh, biga niya para palabasin yung bakal na pagkakapitan ng uh, tubular natin, kasi kailangan yan matibay at saka dapat hindi siya kakalas. Kasi ang ginagawa ng iba, pagka ganito, tinitibag nila yan yung part na yan tapos papalabasin yung bakal. Ngayon, hindi na natin gagawin yon mga kamasta, no? Nilagyan na lang natin ng angle bar na to, then nakalapat na lang siya na ganyan, tapos kukunin na lang natin yung level para pantay-pantay lahat yan. Kasi importante dyan, level na level dapat to. Kasi yung level niya, yun na yung magiging level ng high ceiling natin. So importante, dapat pantay na pantay yung level natin. So pwede naman kayo gumamit na mas mataas na bakal o kaya mas malaki na bakal. May two by three o kaya two by four. So pwedeng pwede nyo pong gamitin yung mga yon. Pero dito, ito kung makikita nyo, maliit lang naman yung area. So nakadepend pa rin dun sa area ng paglalagyan ninyo. Kung uh, yung sukat niya eh kagaya nito, three meters by three meters, so ayos na po yon. Pero pagka yung luwang ng mga biga nyo ay umaabot na ng mga four meters up to five meters, so hindi na po advisable na gagamit ka ng ganitong bakal. Yan. So uh, tingnan din natin yung ilalim nito para malaman nyo rin kung ano yung mga sukat na ginamit namin. Kaya sabi ko kanina, ito naka forty centimeter by forty centimeter.
Yung mismong middle nito. Kasi sakto yon na frame na natin ng para dun sa may kisame natin. So etong mga brace na to mga kamasta, nilagay na lang natin yan. Kung gusto nyo pa na mas maging matibay, damihan nyo pa, pwedeng pwede naman. So ang importante pa dito, yung lakas natin nakakapit sa mga biga na yan. So both side, may wall angle tayo doon. May uh, angle bar tayo doon sa part na yan, tapos meron din dito. Okay. So kung makikita nyo ito, nagiging hanger na rin dito sa may part na to kasi uh, design niya na yan mga kamasta, no? Okay. Tingnan natin sa baba mga kamasta, no? Para makita nyo rin. Ayan, no? Kaya kung makikita nyo yung high ceiling natin dito mga kamasta, talagang uh, kinuha na lang natin dun sa part na yon. So yun yung paraan ko kung bakit uh, yung uh, angle bar natin nakapatong na siya. Kasi ang ginagawa din ng iba, karamihan, ayan, ang ginagawa kasi ng iba, pinapatong nila dito. O kaya naman, uh, tinitibag, sabi ko kanina. Ngayon, para hindi na siya magkaganon mga kamasta, para yung level natin, kasi ang standard ng mga biga natin, maliban kung pinaabot nyo yung mga palitada ng mga mas mataas pa, so okay lang din naman yon. O kaya much better pa na ganoon mga kamasta, no? So dito naman, uh, yung, uh, yung uh, taas kasi ng biga natin dito nasa halos nasa thirty centimeters. Ngayon binaba natin ng two inches para yung uh, uh, angle bar natin nakatapat na siya dito. O kaya nakababa na siya. So yan ang kagandahan niya. So ito, ifo-full weld pa natin itong mga ito mga kamasta, no? Bali, spot pa lang lahat yan. O kaya naman, wineld muna natin. Iba lang din yung pagpo-full weld natin. Tapos ito mga to, pipinturahan na lang yung mga yan, yung bakal na yan. Lalo-lalo na itong mga dugtungan niya. Kasi ito naman, G I naman siya. So hindi yan basta-basta kakalawangin. Okay. So ito, metal paring pa nga lang, bibitinan mo, mat-, matibay na eh. Eh, compare mo pa dito. So kahit nabitin-bitinan mo yan, apak-apakan mo yung taas, ayos pa rin. So yan ang kagandahan niya. Yung ganitong pamamaraan mga kamasta, yung sinasabi ko na, na mas makakatipid ka. Kasi meron tayong uh, Reels, ting F B page na nabanggit ko doon ng mga kamasta na mas tipid yung ganitong pamamaraan. Opo, tama po yon. Mas tipid yung ganitong pamamaraan, nagagawa ka na ng uh, frames ng para doon sa may uh, flooring mo sa taas. Yun na rin yung magiging uh, frames para doon sa may frame mo, para doon sa may high ceiling mo. Kasi ang importante dyan mga kamasta, pagka ito gumawa ka ng ganitong frame, basta makuha lamang po yung level niya, yung sukat niya, yung height niya, at saka yung uh, bawat distribution ng mga metal frame na yan, ay saktong-sakto sa paglalatag mo ng uh, mga boards na gagamitin mo. It's either cement board, gypsum board, o kaya plywood. Pwedeng-pwede na po yon. So mas makakales ka sa oras, makakales ka din sa materyales. Ganon din sa uh, ang kagandahan nito mga kamasta. Sabi ko nga, mas makakatipid ka talaga. Yan.
Ah, eto, pwedeng pwede nyo itong gamitin mga kamasta. Pwede pwede nyo gawin. Kagaya na ito mga designs. And abangan nyo rin yung mga designs namin dito. So napakasimple lang na itong design na to. Pero alam nyo yung lugar na to, mas magiging uh, maganda yung itsura niya. Kasi alam nyo kung bakit. May mga part dito na dapat kailangan mo itago. Ayan yan, yung biga na yan. Kailangan mo itago. Ngayon, paano mo didistributean ng design yan? Ngayon, ang ginawa ko dyan para mabuhay itong wall, itong hallway niya na to. O kaya naman, may separate natin yung hallway niya. Importante dyan yung itsura niya eh. At uh, isa pa dito, dapat alam mo kung saan ka magdi-distribute. Lalo-lalo na sa mga designs. Kagaya nito, yung open na yan, open na part na yan, yan na yung magiging drop ceiling natin na yan. Tapos dito, ayan, the rest, puro hallway na yan. Tapos may mga designs na lang tayo dito. May trellis box design tayo doon. Yun yung gagawin natin. Kaya mainam din na kahit na may mga ganito kayo ng mga, uh, mga pamamaraan doon sa inyong mga bahay, mga kamasta, hindi naman pwede na basta-basta ka na lang maglalagay ng mga designs kung wala naman sa saktong tema. Sabi ko nga kanina, ito may nandito na yung ating T V console mga kamasta. Okay? So, ayan, konting idea lang, konting kaalaman para sa lahat, konting tip mga kamasta na alam kong magagamit ninyo. Okay? So, tara, merienda muna yung tropa. At uh, tanghali na naman. Uh, yeah. So, tara. At uh, pupunta pa kami sa Bagabag ngayon. Kasama ko si Levi. Dito na tayo kay uh, Mayang. <laughs> Mayang. Si si Manilin. Ayan o, si Manilin. Meet Manilin.
Yes, I do.
<laughs> Ayan, merienda tayo. Manlilibre si Manilin ngayon. Ayan, ito na lang merienda natin. Tapos, uh, ang tawag na ito. Masakit sa ipin yan. Ayan o, Wayprets.
Mana, may pa?
Oo. Okay. Oh, punta na rin kami Bagabag. Ah.
Sa balik kapitan, tadok project yung tao.
Ay, oo, oh, uncle. <laughs> Sige, oh.